So ngayong araw guys, gagawa nga pala ng lechon kawali na hindi ginawa sa kawali. So dahil hindi ko nga pala alam kung malinis ba tong baboy, huhugasan ko na muna. Dahil safety is the number one first. Malinis man to o madumi, lilinisin ko pa rin. Kasi healthy is the best policy. Papakuluan ko nga pala muna to para lumambot. At yung tubig na gagamitin ko nga pala guys ay mineral. Wilkins sana yung gagamitin ko kaso wala kami kaya pagtiyagaan ko na muna to. Naglagay na nga rin pala ako dito ng bagong pitas na laurel, asin na galing sa Pacific Ocean, white onion, at fresh na fresh na bawang na galing Kupit. At dito nga pala ako magluluto guys sa bagong non-stick pan ko. So yung pagluluto ko nga pala dito guys, wala nga palang construction. Basta ang mahalaga mapalambot ko yung karne at hindi masunog. Kaya yung ginagawa ko nga pala dito guys, every 5 minutes nga pala pinapaikot ko yung mga karne. Tapos nung tinakpan ko nga pala to guys, umaapaw nga pala yung mga sabaw. Kaya ayan, tinagalid ko na lang yung takip. So, syempre guys, dahil meron na nga palang trauma sa sunog, wala ako ibang ginawa dito kundi mag-ikot ng mag-ikot ng karne. Pinakuluan ko nga pala to guys mahigit isang oras. Kaya kung napapansin nyo guys, yung tubig nga pala dito nauubos na. Tapos ayan guys, after 59 minutes nga pala guys, tapos na nga pala ako magpakulo. Nasasayangan nga pala ako dito sa bawang tsaka sibuyas, kaya nilagay ko muna dito sa mangkok. Titimplahan ko na lang to para maging sauce. Imbento nga lang pala to guys, kaya hindi ko alam kung masarap ba to o hindi. Aminado naman ako guys na wala naman ako ginawang masarap. Malay natin guys, makachamba ako dito. After ko nga pala gumawa ng sauce guys, ididirin ko na nga pala itong mga karne. Papatuyuin ko nga pala muna to bago ko nga pala to i-deep fry. Syempre guys, gagamit nga pala ako ng tissue dito para feeling social. Nakita ko kasi to guys na ginagawa sa mga mayayaman. Kaya ayun, manifesting sana mangyari din sa akin. At ito na nga pala yung specialties ko bilang professional chef dito sa bahay namin. Umutang pa ako ng mantika para lang makapagprito lang. Kaya nga pala deep fry yung gagawin ko dito kasi hindi pa nasusunugan kapag nagdi-deep fry ako. So yung construction ko nga lang pala dito guys ay lutuin hanggang maging crispy. Ang nakakatuwa nga pala dito guys, hindi nga pala natalamsik yung mantika. Ang kaso napansin ko nga pala dito, ang bilis nga pala nila mag golden brown. Siguro kung naglaro nga pala ako ng ML, nasunog na to. At nakakuha na naman ako ng greatest achievement dahil hindi na naman ako nakasunog ng niluluto ko. So ayan guys, luto na nga pala yung lechon belly natin. Tignan nyo, sobrang crispy. Diba? Sobrang crispy. Hindi nyo marinig. So syempre guys, mumukbangin nga pala natin to gamit ang Mang Tomas. Baka naman Mang Tomas, ako lang nakakaubos nito, ayun oh. So ayan guys, titikman natin. Ayan, sausaw natin. Wait lang pala guys, honest review ko nga pala to guys kung masarap ba siya o hindi. I-rate ko nga pala to guys ng 1 to 10. Titikman natin guys. Sarap. Tapos ito guys yung ginawa kong sauce kanina. Titikman natin. Siyempre may kanin tayo guys.
Ito kainin ko guys, yung may taba. Titikman ko kung ano lasa niya. Parang bubble gum, sobrang lambot. Sarap. Ito guys, sobrang laking taba oh.
Iuwi natin yung ano eh.
Titikman ko kung anong lasa niya. Sobrang creepy. Yung belly niya guys, tignan mo, sobrang lambot. Tikman ko. Taba yan ha, oh. Ito pa. Samahan pa natin ng kanin. Pero ito guys, di ko nga pala ito ubusin kasi sumasakit na yung batok ko. Masarap sana guys kung puro taba nga pala yung binili ko, pero ayoko nga pala sa lechon kawali guys yung mataba. So i-rate ko nga pala to guys ng 1 to 10 at ang honest review ko nga pala dito ay 10 over 10. Ang sarap. Tapos yung mga karne nga pala nito guys, ang crispy tapos malambot. Tignan nyo ha. Diba? Ang creepy na, malambot pa. Saan ka pa?